Mga kapre, watching mga kapre, nandito na naman ang isang OFW sa Galaan. Yan kayo mga guys, dito ko ngayon sa galaan namin yan. Maingay yung mga ano dito guys, oh, mga gulansyang oh. Yan, maingay oh. Oh, yung mga ano yung mga tamsi. Sa Bisaya pa mga tamsi. <laughs> Dito naman tayo ulit sa ano galaan. Yung rest house ng lolo ko. Ah, lolo ko. <laughs> Lolo ko pa ulit. Mainit ngayon pero malamig doon sa loob ng bahay. Ayan. Dito tayo ngayon guys. At saka magwardi-wardi tayo dyan. Magsurvey tayo sa asinda ko. <laughs> Asinda. Sa rest house ko pala. Ito pala yung rest house ko. Rest house ng lolo ko. Oy, sana all. Yan, dito yon. Yun, ito guys, alam nyo guys, ito olive oil to guys. Yun ang ano ng, yung olive oil. At saka yung olive niya, yung olive, yan. Yung olive na fresh, yan. Yan ang tamor ngayon dito. Yan, dates ngayon wala pa. Wala pang lumabas, oh. Dito na naman tayo, ayan. Yung naglinis yung ano, naglinis yung maniho kanina. Ayan. Nililinisan kasi. Kaya nandito kami ngayon kasi naglinis yung driver namin. Driver namin, oh. Sana all, no, may driver. Mainit, mainit sa labas, guys. Mainit. Ayan, uy, may bunga na pala to, oh. Yun ang mga puno dito, oh. Ay, nabago na naman to, oh. Ay, iba pala to, oh. Ganito din, oh. Nadami to pag namunga, oh. Nakakain ng bunga nito, oh. Yan, oh. Parang yung ganun, oh. Yan, wala pa yan. Nagbulak pa, bumulak. Yan ang rest house ng tatay ko, oh. Yan, dito kami nag-upo-upo dyan. Ang tatay ko nandoon sa bangko. Nagkuha ata ng pera yun. Mahangin dito, guys. Mahangin. Tapos, yan, oh, malamig. Malamig ngayon. Ngayon, dito tayo, guys, no. Kakaligo ko lang, pero dito ako sa labas kasi super, ano ba, super lamig sa loob ng bahay. Malamig sa loob ng bahay. Patuyuin ko yung buhok ko. Wala naman tao, ako lang. What's up, mga kapre? Hi, magpupo muna ako.